Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, marami ang na-touch. Kasi alam naman natin na kakamatay lang o yumao ang ina ni Jeanette Panaga. At ito na nga talagang si Alyssa talaga nilapitan at talagang kinomfort niya si Pangs habang ito ay naglalaro. Ayan, makikita natin dyan kung paano ang pag-alala, ang pag-comfort ni Phenom kay Pangs. Sa kabilang banda, ayan, ang cute lang ni Alyssa. May tips kung paano magkasya ang sapatos sa kanya para hindi na ito isukat talaga. Talagang sinusukat pala sa may kamay. Ayan, makikita nyo dyan kung paano ni Alyssa i-demonstrate. Ang ganda naman ng binigay na sapatos kay Alyssa ng mga taga Marikina. Ang cute lang ni Alyssa habang sinusukat ang sapatos. So, now po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, huwag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload.